Good morning guys. Sa ngayong umaga, nakikita niyo ba itong hawak? <laughs> Hawak tayo may umagang gunting. Nakikita niyo yun. So ngayong umaga, anong gagawin natin? Ah, tatanggalan natin ng pinakapalong to sa ibabaw lang yung dalawang manok natin. Yung isa okay lang kasi hindi naman nataklob at saka maliit lang as is. So itong dalawa tatanggalan natin para pumogi sila kasi <laughs> kailangan na natin i-dispose kahit ayaw ko mang i-dispose muna, eh kailangan kaya sa kapitbahay. Sasamahan nyo ko, gupitan at tanggalan natin. So ayun, tanggal. <laughs> Hindi ko lang nasagad. Wait lang, kunin natin. Gumalaw eh. So ayan, tanggalan na natin.
O, ayan. So guys, yung iba no, nagtataka ba so, oh, first time na nakakita ng ganun na pagkatapos pungusan yung manok, eh pinakain yung palong. Ah, kasabihan kasi daw ng mga matatanda na para mas lalong tumapang yung manok mo, eh kumbaga kaya mo sarili, kaya, kaya, yung, kaya mong kainin yung sarili mo, parang ganon. Na yung dugo mo, para hindi masayang, sisipsipin mo, parang ganon mangyayari. Kaya pinapakain daw para tumapang. Pero yung iba <laughs> ginagawa doon, lalo na yung kung na, ano, hindi man joke ah, pero yung iba may katotohanan. Yung palong na malalaki, yung straight comb na tinatawag, na sobrang lalaki. Yung iba doon ginagawa, niluluto yun guys. Kinakain nila. Talaga, literal na niluluto. Kasi uh, masarap yun. Kasi actually, laman pa rin naman yung parte ng manok eh. So, pwede nga naman kainin yun. So, ayan. Kagandahan kasi nung para mas lalong bumuka to. Kasi minsan yung pag yung palong, mabilis lumaki, although kahit na picom siya o yung dapa o yung straight comb yung tawag, yun, mas lalo na yun. Minsan naaagaw kasi nung palong yung pagkain ng manok. So, mas maganda na pagkaano, pag pwede na siyang tanggalan, tanggalan na. Kaysa pera sa ah, hindi nakakaano sa kanya, katulad yung pagpaling na tumataklob sa mata, distract din sa manok, masyado mabigat din sa ulo nila yon. So ayun guys, uh, sana may natutunan <laughs> kayo at may nalaman kayo doon sa ginawa natin. So yun naman, isa naman natin. So yan, pogi na.
So hindi ko na nila tinanggal yung mga ito, lawit nila rito, tsaka yung tenga kasi masyadong popogi daw. Pero okay naman yan kasi tinanggal lang natin yung para makasagabal lang sa ano nila, paningin nila. So ayan na sila, oh. Gwapo na tignan. So yun nga lang. Baka sa isang araw o sa ilang araw eh makuha na yung ah, wawala na sila rito sa pinaglalagyan natin. So hanggang dito na lang guys. Sana nagustuhan nyo yung ginawa natin. Madigo, maglilinis pa tayo. Pa, tsaka papakainin pa natin sila. Hindi ko pa sila napapakain. Tapos maglilinis muna tayo. Wawalisan natin yung mga dumi nila. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy breeding.